Hello, iba tong ano, guys, iba tong video na to sa mga ginawa natin, ginagawa natin mga video kasi uh, hindi tayo makabiyahe ngayon kasi mag-isa tayo sa bahay. Medyo matagal-tagal na din tayong hindi nakakapag ano, upload ng biyahe natin, tsaka hindi tayo nakapagmotor. Last week, umakyat kami ng ano, ng Baguio before mag ano, Panagbenga. Panagbenga? Panagbenga. Um, gamit namin yung sasakyan ng kapatid ko, uh, Ertiga. So, kasama ko yung family niya, then yung mama ko, tsaka yung uh, anak ko. Eh, syempre, hindi makasama yung asawa ko kasi nasa Qatar siya. Ngayong araw na to, birthday ng asawa ko. Mamaya. Mamaya pala. Han, happy birthday sa'yo dyan sa Qatar. Alam ko napakalungkot niyan kasi malayo ka sa, asa sa asawa mo. <laughs> Hindi, malayo ka sa anak mo. Kaya, pero kaya-kaya mo yan. Happy birthday sa'yo. Etong video na to, isasama namin.
I don't know.
Uh, isasama ko yung biyahe namin noon sa Baguio.
What are you doing? What are you doing? Yeah. What?
Biyahe tayo. Paayos muna tayo ng gulong. Time check na seven thirty-five. Ayan, biglaan lang to. <laughs> Driver tayo, driver. Baguio.
Daddy!
<laughs>
Hey, Daddy!
Nandito kami ngayon sa K F C. Stop over. Time check. twenty-two thirty-two. ten thirty-two. You want to sleep there?
No, I don't want.
Why? It's so...
I'm high. Help! I don't want to go high. I'm tired.
You're tired? Oh, sit down only. You might fall.
Daddy, I don't want.
Ah, sa may lagyan na. Sa may asin.
Ito na.
Ay! <laughs> Nasa Baguio kami. Ito yung bahay.
Ay pa, good morning po.
Ayan si Daddy.
Nandito tayo ngayon sa ano, Pink Sister. Doon yung Brent. Dito po, church. Sundan ko lang to. Kulit eh. Yan, tapos na mag-coffee. Uwi na. Hindi, joke lang. Grabe ang kulit nito si Tate.
Dito lagi kami papapunta eh.
Saan po? Mas mura dito. Ewan ko bakit. Kung kukuha tayo ng ano, uh, mic adapter. Yan, ito si ate. Yan, nagbenta sa atin. Tsaka yan, tsaka si kuya. Mura dito. So magagamit na natin yung ano, yung ano natin, ah, uh, GoPro Hero nine sa helmet natin. So magagawa na natin yung gusto natin na yung Insta three sixty is uh, sa harapan ng ano natin, ng manibela para magamit natin yung three sixty niya. Sayang eh. Kasi kung yung yun yung nasa helmet natin, then walang mangyayari. Sayang. Ngayon, okay na. Bali, ang kulang na lang natin is yung Ulanzi na uh, mount para sa GoPro. Then yung ano natin, yung mic. Mic na lang na three point five. So, ayun.
Pinag-isipan niya ulit ko sa sarili. Ayun o.
Grabe ito si tate ay magpa-picture ng nakatingin. <laughs> Oops. Lunch time.
Java rice dalawa.
<laughs> Pakain, nagpakain si Mayor. Tati's going to ride boat.
No, Mimi!
Tati!
Yeah.
Napasubo tayo ng sagwanan.
Nagpaddle siya?
Oh, yes. Did, did you enjoy riding the boat?
Yeah. I don't know.
Kain ako.
Pang Olympics yung sagwan eh. Dati, eh, dito pa kami nagte-training nung ano eh, high school.
Na ang pinakamalupit na sisig. Yan, sa Victor's. Ayun po ang unang biyahe namin ngayon twenty twenty-four uh, sa Baguio. Um, sinare ko lang sa inyo. Hindi nga ako, kaya putol-putol yung video natin kasi hindi naman dapat ako mag-vlog dun. <laughs> Ayun, sinama ko na lang din dito. Um, birthday na asawa ko. Then yung biyahe namin ng Baguio. Tapos yung sa Victor's, yun yung uh, para sa akin pinakamasarap na sisig. Madaming, ah, hindi ko alam kung dalawa o tatlo yung branch niya, pero lahat naman yun okay. Medyo sumasablay lang konti kapag madaming tao. Ayun, ah, dito ko na puputulin tong video na to. So, please like and subscribe sa ating YouTube channel and please follow my F B page. Oh, nga pala, happy birthday yan! We love you! Bye-bye!
Bye-bye.